Okay guys, long time no vlog. At ang pangbungad na vlog natin ay ang pagpaka, pagkamatay ni Kaido. Ayan, nagtatry si Kaido. Tatry si Kaido. Ayun na, ayun na, ayun na. Tutusukan niya. Tut ayun, ayun, tinusok na, tinusok na, tinusok na. Yan siya guys, oh. Tingnan natin kung kaya natin siyang i-taxidermy, i-preserve. Hindi pa naman siya nangangamoy. Hindi ko alam kung ilang araw na siyang patay. Pero based sa kanyang abdomen eh, parang numipis na. So parang nag-leak na yung katas sa abdomen niya siguro. May isang linggo na rin siguro. <laughs> Yan, namatay siya sa katandaan guys. Expired na siya. Napaka... Napakalaking tarantula na ito. Goliath bird eater na tarantula. Ang Theraphosa blondi. Nag-uumpisa nang magka-molds dito sa kanyang chelicerae. So meaning eh, ilang araw na rin patay ito. Ano? It's taxidermy time guys. So ito yung mga kakailanganin natin. Parang mag-oopera lang tayo. Pero itong ating scalpel eh, lumang-luma na. Kalawangin na tsaka mapurol na. Never mind guys. It is what it is. Ito, balik rin natin. Ito ang likod na gagamitin natin pagpatungan ng ating Goliath bird eater. Ang haba ng mga galamay niya at napaka kating-tingnan. Kapag gagawin nyo to guys at meron kayong sensitive na skin, kailangan nyo gumamit ng long sleeve, ng gloves, tsaka ng mask, tsaka ng face shield para sigurado. Eto nga pala si Big Momma, ang girlfriend ni Kaido. Nauna na siyang namatay dahil sa nagkaroon siya ng sakit na dyskinetic syndrome. So yan si Kaido, tapos si Big Momma, para sa mga One Piece fanatic dyan. Hindi ko sure guys kung goods pa ito. Punit-punit na yung kanyang abdomen. Napaka-rupok na ng kanyang abdomen. Hirap linisan. So, So, natapos na rin guys yung taxidermy ni Kaido, ang ating Theraposa blondi. Uh, isang mature male na matay dahil sa katandaan. Ayan siya, parang buhay na ulit si Kaido. Diba, nakalabas pa yung fangs. So, ayan, um, hindi siya perfecto pero decent na rin. Okay na rin to guys. Maganda rin pang display ito. Um, na-represent rin yung kanyang kaastigan. Ang daming mga patcha-patcha dito pero goods na rin yan guys. Okay na okay na yung pang display. So, papaligasin lang natin to. Hayaan lang natin ng ilang, ilang linggo, ilang buwan hanggang sa tumigas, hanggang sa mawala yung aroma niya. <laughs> Tapos, goods na siya. Taxidermy ni Big Momma tsaka ni Kaido. Kung titingnan niyo si Kaido, parang napakalaki, pero pag tatabi si Big Momma eh, <laughs> nagiging maliit ulit si Kaido eh, no? Mahaba lang yung galamay niya. Ganyan mga males, mahaba yung galamay eh. Ito si Big Momma, chunky na chunky. Big Momma talaga. So yan, so ano sa tingin niyo guys? <laughs> Okay naman, di ba? Decente naman tong pagkakataxidermy ko kay Kaido kahit medyo may mga punit-punit pero goods na goods pa rin. So, ayun guys, um, tidy up na muna tayo. Tsaka, yun, maraming salamat guys. At yun, chill lang tayo guys sa Schizo-Pelma T V at peace out!